Ito yung 7 kamalian ng mga working student. Sa video na to, i-share ko sa inyo yung mga natutunan ko bilang working student sa loob ng 5 taon. Yung personal experience ko na maaaring makatulong sa inyo upang mapagtagumpayan ang inyong sitwasyon bilang working student. Una sa lahat, hindi ka marunong mag-budget. Dito sa part na to, maraming pumapalya. Alam mo tol, din sa college, para makasurvive ka, hindi mo kailangan maging matalino. Ang kailangan mo, peace of mind. Malaking tulong ang budgeting sa ating peace of mind. Kasi, ang isang tao, pag naubusan ng pera, nag-iibang mood niyan. Yung parang tuliro tayo. Yung wala tayo sa sarili. At pag naramdaman mo yung feeling na yun, maaaring magkaroon ka ng financial strain. Nararamdaman natin siya sa tuwing wala tayong pera at maaari itong makaapekto sa ating pag-aaral. Mas maganda kasi yung may pera ka, pero iniisip mo na wala kang pera. Mas malupit yun. Mas magpa-function ang utak natin. Pag alam mo may pera ka nakatago, mas panatag ang isip mo. Kaya ang sahod mo bilang working student, dapat binabudget mo siya. Kasi pag hindi mo yan binudget, ang mangyari sa'yo, magkakautang ka, mamamroblema ka, mawawala yung focus mo sa pag-aaral. Kasi busy yung utak mo na magsolusyon kung paano pakikiusapan yung mga taong inutangan mo. Nakakaubos ng energy yun. Kaya habang bata ka pa, kailangan binibuild mo na siya sa sarili mo kung paano i-handle ng tama ang kaperahan mo. Pangalawa, madalas ka mag-procrastinate. Mamaya na yan, bukas na yan, malayo pa naman due date niyan. Tandaan mo tol, working student ka. 10 yung subject mo. Tapos, kalahati ng araw mo, nakukonsume ng part-time job mo. Pag hindi mo ginawa ng mas maaga yung mga school matter, magkukumpile yan hanggang sa mawalan ka ng ganang simulan. Kasi sobrang dami na. Hindi mo na alam kung alin ang uunahin. Ang sikreto para ma-overcome ang procrastination is i-baby steps mo lang. Halimbawa, may gagawin kang isang output. Ang gawin mo, ihanda mo lang yung mga gamit. I-set up mo lang sa working table mo. Mag-toothbrush ka, maligo ka. Gawin mo lang muna yung mga simpleng bagay. Parang ititrick mo lang yung brain mo.
Kapag may natapos ka kasing isang bagay, yung utak natin, nagre-release siya ng chemicals and hormones na magsisilbing dopamine para ma-excite yung brain natin na gawin ang isang bagay. Gets ba? <clears throat> Pangatlo, nauubos yung oras mo sa biyahe. Kung working student ka, kailangan yung a-apply mong trabaho or part-time, mas maganda malapit siya sa paaralan mo or malapit siya sa bahay mo. Kasi malaking bagay yung travel time na matitipid mo, lalo, lalo na working student ka. Mahalaga yung time kapag working student. Kasi literal ng hati yung araw mo. Dahil dinajuggle mo yung dalawang bagay. Yung pag-aaral mo at yung trabaho mo. <clears throat> Kung inaabot ka ng 2 oras sa biyahe papunta sa trabaho, imaginein mo kung paulit-ulit nangyayari yung cycle sa isang buwan. Kung kukumputin mo, 30 days multiply by 2 hours is equivalent to 60 hours. 60 hours yung nasasayang mo sa loob ng isang buwan. Halos 3 days yung nawala sa iyo nang hindi mo namamalayan. Kasi yun yung tinatawag na compounding. Kailangan nakikita mo yung mga ganun na bagay para mas ma-maximize mo pa yung asset mo, which is yung oras. <clears throat> Pang-apat, napapabayaan mo na sarili mo. Napapansin ko lang ngayong panahon, parang ninonormalize na lang ng iba yung pag-iinom at paninigarilyo. Pag ang isang tao kasi manginginom, pwede niya ma-acquire lahat ng unhealthy habits. Una na dyan yung mga pagkain ng oily o matataba na pulutan. Nandiyan na yung paninigarilyo, sugal, at trouble. Nakikita nyo yung snowball effect. Ika nga, health is wealth. Alam mo ba, kapag nagkasakit ka o kahit nagkatrangkaso ka lang, maraming opportunity cost nang mawawala sa iyo. Halimbawa, nagkatrangkaso ka ng 7 days. Diyan sa loob ng 7 days, pwede ka dyan kumita sana ng 500 pesos a day minimum or equivalent to 3,500 per week. Isama mo pa dyan yung mga na-miss mong school activities. Doon sa 7 days na nagkasakit ka, napag-iwanan ka na ng mga classmates mo. Physically, mentally, at financially. Kaya pangalagaan mo yung katawan mo. Katawan na binigay sa'yo ni God. Kasi sagrado yan. Panglima, distracted ka. Ang rule ng mundo para maging successful is kailangan mag-focus ka sa isang bagay. Mismong mundo na nagsabi niyan, hindi ako.
Halimbawa niyan si Elon Musk, Flow G, Manny Pacquiao, Luis Manzano. Pag sinabi mong Flow G, ang maisip ng tao, malupit na rapper. Manny Pacquiao, malakas na suntok sa larangan ng boxing. Luis Manzano, ang maisip ng tao, malupit na host. Hindi nag-dancer, hindi nag-singer. Nag-focus lang siya sa pagiging host. Minaster niya yung hosting. Kaya successful siya ngayon. Elon Musk, maisip mo inventor. Di ba? Kahit anong kategory ng career ang piliin mo, basta nakafocus ka, magsasucess ka. Hindi mo kailangan maging jack of all trades. Kailangan mong maging malupit sa isang bagay. Kaya ngayon, mag-focus ka lang sa pag-aaral at sideline mo. Kasi yung sideline at pag-aaral mo, yan yung gagamitin mo na pangtupad sa mga pangarap mo. <clears throat> Pang-anim, poor time management. Dito sa poor time management, kaugnay nito yung lifestyle or habits mo. Kasi kahit anong gawin mong time management, kung palpak yung sistemang ginagawa mo araw-araw. Halimbawa, mga kinakain mo unhealthy, tulad ng chichirya, soft drinks, mga fast food, mga mamantika, yung energy mo buong araw limited lang. Kasi basura yung pinapasok mo sa katawan mo. Paano mo magagawa yung mga bagay na plinano mo kung yung katawan mo nanghihina? Masdan mo kapag yung kinain mo mga healthy foods, gulay, prutas, isda, yung energy mo iba. Mas malupit yung productivity na magagawa mo kapag tama yung mga pinasok mo sa katawan mo. Mas magagawa mo yung nasa schedule mo kasi hindi ka tinatamad. Mas may energy ka. Kaya para sa akin, magkaugnay yung lifestyle mo sa kung paano mo i-handle ng tama ang iyong oras. At kung nag-benefit ka sa ating video, kahit mag-comment ka lang, okay na yun sa akin. I-share mo tong video para mas marami pa tayong matulungan na kagaya mo. Hanggang sa muli, paalam.